Asa, asa, asa? Ewan. Ah, oo, yun. Ihuli mga fishing. <laughs>
Ano gawa kay oy oy naman.
Gamay no, pero pwede na. Yes, thank you Lord, nakahuli na tayo. <laughs> May huli na. Nakahuli na tayo mga fishing ngayong December. Tara to, tara. Ayan o, ayan o. Pwede na. <laughs> Maliit mga fishing, pero okay na yan mga fishing. Kasi hindi na zero. Asa magkuhan. Good morning mga fishing. Good morning, good afternoon, and good evening. Saan kasulok-sulukan ng mundo. Yung umaga mga fishing, papunta na naman tayo sa ilog. Narinig na natin dito ang agos ng ilog mga fishing. Punta tayo sa ilog para magpandaw sa ating kawil mga fishing ngayong buwan ng December. Ito na ang pangatlong pandaw natin ng kawil. Pero walang biyaya, hindi pa tayo nakahuli mga fishing. Natapos na rin ang buwan ng November. Walang kasili. Tapos ngayon December na naman. Ngayong buwan ng December mga fishing, dalawa ang new moon. December one at saka December thirty-one. Sana may biyaya na naman tayo ngayong umaga. Sana may huli. Tayo sa ilog mga ka-fishing. Dandahan lang, medyo madulas ang daan kasi maputik pa mga ka-fishing. Yun o. Putik pa ang daan. Malapit na tayo sa ilog mga ka-fishing. Sana may biyaya na tayo ngayon. Sana may huli. Okay. Ginawa na naman lang ng daan dito mga fishing. Nawala na to mga fishing, wala na daan dito. Tapos na to. Meron na naman, nilinisan na naman nila. Ito shortcut kasi ito na daan mga ka-fishing. Okay. Dito na tayo sa ilog mga fishing. Medyo malinaw na. Medyo malinaw ng ilog. Noong nakaraang araw mga fishing, malabo ito mga fishing kasi bumaha. Ngayon wala nang ulan, medyo malinaw na siya. Yun. Sana may blessing, sana may huli tayo.
Gawin natin dyan. Dito, dito. Mga kawil. Parang walang huli. <laughs> Sinabit pa. Uy, biron! May huli! May huli mga kapising. Isa, sa, sa. Yun, swerte. Nakahuli na tayo mga kapising. Hi man. Oh, asa, asa, asa. Hi man. Ah, oo, yun. Ihuli mga pising.
Ano gawa kay oy oy naman.
<laughs> Gamay no, pero pwede na. Yes, thank you Lord. Nakahuli na tayo. <laughs> May huli na. Nakahuli na tayo mga kapising ngayong December. Tara to, tara. Ayan o, ayan o. Pwede na. <laughs> Maliit mga pising, pero okay na yan mga pising. Kasi hindi na zero. Asa magkuan, bunga nga gapon. Pwede na.
Mata.
Okay. <laughs> Pagkasabaw ng mga pising, napisa na ang zero sa December. <laughs> Okay. <laughs> Na, lambiring na. Pwede na, pwede na. Okay.
Sabi natin eh.
Hmm?
Oh, ron.
Okay, thank you Lord. May huli na tayo.